Ah, nandito ako ngayon sa ano ngang ito si ano ko, kasi ito yan sa taga-Aklan eh, taga Magsaysay Cuyo, no?
Opo, Socorro Magsaysay, Palawan.
Oh. Mm. Tapos yung anak niya mag-i-exam sa board exam, naghingi din sa akin ng tulong na makapasa yung kanyang anak at uh, tinulungan ko rin, walang imposible sa Panginoon. At di, kahit malayo siya, nag-send lang ako sa kanya ng prayer para makapasa ng exam.
Pichi pichi spider boy.
Kaya kung may mga anak tayo o mga kamag-anak na hindi nakapasa sa board exam, eh, text nyo lang ako o hindi kaya tawagan.
Nakita ko yung pichi pichi spider.
Ito yung tatay niya na magpapasalamat sa akin nga nakapasa yung kanyang anak sa board exam. Eh, ano, ano masabi mo?
Salamat sa Panginoon na nakapasa. Awa ng Diyos, sana makatrabaho rin siya sa madali.
Hmm, ito yung chinina. Mabos na ninang nalabos na.
Salamat, Lord.
Ayan, nagpasalamat siya nga nakapasa yung kanyang anak sa exam. Wala imposible sa Panginoon ang prayer kasi is the best.
Oo, walang Salamat.
Kaya marami din naghingi sa akin ng tulong, mga teachers board, mga ilang, mayroon din limang taon, sampung taon pa eh, hindi nakapasa na, humingi sa akin ng tulong.
Biscuit. Mm.
Kaya is-, gisend ko lang yung prayer, nakapasa sila, kaya wala imposible.
Opo. Walang posible sa Panginoon.
Hmm.
Siya lang may hawak sa lahat.
So, wala imposible sa Panginoon. Kahit saan pa silang school, magtawag lang sa akin. Isisend ko yung prayer para makapasa sila sa exam. Mag-text lang sa akin o magtawag, mag-usap lang tayo. In Jesus name, wala imposible sa Kanya.